Okay guys, ngayon guys, eto guys, tayo may nagbabalik dito, no? Ngayon, andito ako sa taas ng barko. And then ngayon nga pala guys, meron akong magandang balita sa inyo. Dahil natuto ako ng bagong moves. Diba noon hanggang Super Saiyan God lang yung alam ko. Ngayon merong bago pre. Pero bago muna ang lahat guys, eto guys, magpapalit muna ako ng damit dahil nagsasawa na ako sa damit ko. Okay, so ano kayang ah, mas maganda rito ah? Hmm. Ay, ito na lang. Para maganda yata to, oy. Ay, black t-shirt lang. Okay lang mo, okay na nga yan. Mukhang okay naman eh, mukhang bagay naman eh. And then ngayon guys, ano man kayang pants ang kailangan natin dito? Hmm. Teka lang ha. Ah, okay, alam ko na. Wag na lang tayong mag-pants. No? Yun oh, uy. Wala, naka-boxer lang ako. Okay, okay na yan guys. Oh, tingnan nyo yan guys. Grabe, ang lupit na. Bago na yung suot ko. Hindi na ako mukhang si Goku. Mukha na akong si Gagi. Okay, ngayon guys, ayun na. Ready na tayo. Pero, kukuha muna tayo ng mga kain, ano? Kasi nga medyo nagugutom na ako guys. Dahil nga sa kakalaban ko sa mga kalaban. Ang dami kong nilalaban ng kalaban guys. Alam nyo naman, ako si Goku. Di kailangan ko ipagtanggol ang bayan, ang mundo, ano? Then yun. Eto na guys. Tara, maghanap muna tayo ng ating mga kainan dito. Okay, let's go. Okay, ano kaya meron dito la? May tao ba dito? Ako guys, ano ba yung lugar na to? Parang hindi naman yata kainan yan. Huwag tayo dyan. Okay, dito tayo guys. Kaya meron dito ha. Hello po, tao po. Hello ka. Ano to? Ano ba itong lugar na to? Ano to? Uy! Yun, di na nabubuksan yung isa, uy. Buti na nabubuksan pa yung isang pinto. Hindi na nabubuksan yung isa. Ano nangyari dun guys? Alam mo, walang meron dito. Na, sarado natin yan. Asan ba yung nakakainan dito, pre? Nabibili ng pagkain. Bakit wala? Ano to? May laman ba to? Wala, grabe. Wala pa rin, guys. Eh, kaya to. Uy, ano to? Yung mga maganda to, ah. Building. Oh. Uy. Look at this, guys. Anong meron dito? May mga ka... Ano to? Elevator ba to? O, ba't di umaangat? Naku, guys. Parang ang pangit niyan, ah. Kaya natin yan, guys. Okay, dito naman tayo, guys. Hello, sir. Ba't walang mga tao dito, sir? Okay, alam mo, napagdesisyonan ko na, guys, na hindi na ma- maghanap ng makakain. Dahil wala tayong mahanap eh. And may naisip akong bago. Pupunta lang tayo sa playground at mag-water slide tayo kasi merong water slide doon. And maganda yun doon. Okay, tara guys, tara guys. Punta tayo doon, guys. Okay, let's go. Okay, dito tayo. Sa, uy, ano to? Ano meron dito? Naku po. Okay, wait lang dito.
Huy, eto na yata yung hinahanap natin. Maka-, may mga kainan yata dito. Wait lang ha. Hmm, uy, ano to? Hello sir. Tao po. Uy, yun oh. May kitchen doon guys. So, ibig sabihin may mga kainan nga dito. May nagluluto eh. Kaso ba't walang pumapansin sa akin? Wala bang tao? Alam nyo, hindi nyo pinapansin ha. Customer ako dito ha. Eto, kikiblasan ko kayo. Makulit kayo masyado eh. Hmm, ayan. Okay guys. Ayan, sige. Ito pa. Oh, yan. Ayaw nyo kung, ayaw nyo ko ilabasin ha. Ayaw nyo kong pansinin ha. Okay guys, tara tara. Doon tayo sa ano guys, sa playground guys. Then ito eh. Ayan, ito pala yung ano. Yung Chinatown, ayun oh. Yan, ito yung Chinatown guys. Ayan oh. So bali, andito yata yung mga, ay oo nga no, restaurant pala to dito, may meron eh no. Wow, kaso walang tao, sayang naman. Kasi nga diba, ang Chinatown, maraming ano, mga Chinese food. Kaso man, wala namang tao. Sarado yata sila kasi nga holiday. Okay, dito tayo guys. Ito na, dito na tayo sa playground na yun, oh. Sando City. Okay, let's go guys. Tara guys. Yan oh. Bakit wala bang mga tao dito? Ako lang ba mag-isa rito? Asan ba napunta yung mga tao? Tsaka bakit parang ang tahimik? Okay, tara guys. Dito na tayo. Okay, baba na tayo. Yun oh. Okay. And then yung water slide nga pala guys ay andun oh. Ayun oh. Ayun yung water slide guys. Nasa gilid guys. Ayan, punta na tayo dun ayun oh. Tignan nyo yun guys. Nakikita nyo na ba? Look at that. Yun, tignan nyo rin yan guys. Grabe, napakaganda. And guys, huwag nyo nga rin palang kalimutan i-like ang video to. Maraming salamat guys. Yan na guys. Uy. Wait lang guys. Sino to mga to? May nauna na ba dito? Uy! Lo! Hindi naman to mga tao guys. Mga alien to. Ano nangyari dito? Tingnan nyo guys. Wow! May unga no. Ang dami nila mga alien eh no. Kulay puti. Laka. Naku po guys. Okay. Perfect na perfect to guys. Ipapakita ko na sa inyo yung bago ko natutunan na moves. Eto, tingnan nyo guys. Magsusuper saiyan ako ha. Look at this ha. Ayan na guys. Ready? Tingnan nyo to guys. Hmm. Super Saiyan. You know. Yo, kulay blue na yung buhok ko. And ano ibig sabihin niyan guys? Yan ang tinatawag na Super Saiyan Blue. Napakalupit niyan eh no. Okay, ngayon. Magagamit natin to para pa, pus, ah, tawag doon, para patayin tong mga aliens na to. Paslangin natin sila. Yan, puksain natin tong mga aliens na to. Lo, anong ginagawa niyo sa tubig? Yo, tol, umalis kayo dyan sa slide, tol, kasi mag-i-slide ako. Dapat ako yung nandyan eh. Ba't kayo nandyan? Okay, tara guys. Hmm, yan, ito.
Marami kami dito mga kasando. Tatalunin namin kayo. Yan, tara guys. Uy, naku po, nawala na yung ano ko. Super Saiyan Blue ko, di ko na malayan. Naubos na pala yung ki ko. Ang bilis naman naubos nun. Wait lang guys ah. Wait, wait lang, wait lang. Wait, mamayan nyo na ako atakihin. Time first muna. Wait lang, mag-charge muna ako kasi nga magpapa-Super Saiyan Blue ulit ako. Naku po, inahabol talaga na ako guys. Kaya teka lang guys. Eto, mm, layuan nyo nga ako. Masyado kayong makulit ah. Yan, yan ang napapala nyo. Masyado kayong makulit. Sunod kayo ng sunod. Okay, dito tayo guys. Okay guys, here we go. Yes sir, yes sir. Alright, now, Super Saiyan Blue ulit tayo guys. Let's go. Okay. Okay, dito naman tayo guys. Saan ba itong mga to? Ligay rito, ligay rito. Uy, yung ginagawa mo niya sa tubig, laka, di ko siya maabot. Ang layo-layo niya. Mm, teleport na lang ako sa'yo. Okay, wait lang. May isa pa dun guys. Tara guys, puntahan agad natin na matapos na natin to, na makapag-slide na tayo. Ay no. Mm, makulit ka ha. Yan, teleport ka tuloy. Okay, sa wakas. Woo! Grabe, nakita nyo guys. Super Saiyan Blue ako guys. Inubos ko lahat ng alien. Pero, kung hindi dahil sa tulong nyo, hindi ko rin magagawa yun. Kaya maraming salamat sa pag-like ng video to guys. Okay guys, ngayon guys, eto na, mag-water slide na tayo. Okay, excited na ba kayo? Ay, wait lang. Sa kabila pala yung daanan. Okay, doon tayo guys. Yo guys, kung excited na kayo na mag-water slide tayo, mag-subscribe kayo guys para malaman ko kung excited na rin kayong may pag-water slide kasama ako. Okay, tara guys. Kaso nga lang, mag-isa tayo guys. Pero sa susunod guys, meron ding mga tao na pupunta rito sa Sando City. So ngayon, mag-isa pa lang ako eh. Kung gusto niyo pumunta rito sa Sando City guys, mag-comment lang kayo. Ay no, kung gusto niyo rin maranasan tong water slide dito na napakalupit. Okay, dito tayo guys. Tara guys. Napakaganda na ito guys. Okay, here we go. Ayan, akyat tayo. Eto na. Grabe ang taas na ito. Kaya dito na tayo sa water slide guys. Eto na. Ready na ba kayo? Mag-water slide na tayo guys. Here we go. Let's go. Ready. Ito na guys. three, two, one, go! Uy, la, tingnan nyo guys. Uh, grabe, napakaswabe, napakaangas yun. Wow, napakalupit. Yun oh. Alright. Uh, grabe, ang ganda nun. Uy, teka lang, sino to? Lawit lang kamukha ko siya, uy. Hala, si Black Goku pala yan. Kaya pala guys. Bakit nandito si Black Goku guys? Wait lang. Asan yung Kamehameha ko? Mapapalaban naman yata ako ngayon. Okay, sige, tara, tara. Labanan natin siya. Mag Super Saiyan Blue na tayo. Tara na. Ito na guys. Ulit ka ha. Ito na ako. Super Saiyan Blue na. Tara guys. Charge muna ako. Tapos sabay lalabanan ko na to. Mhm.
Okay, mga okay na yun guys. Tara guys, labanan natin tong Goku Black na to. Pigilan natin siya sa kasamaan niya. Kasi masamang Goku to eh. Kumbaga siya yung masamang ako. Kasi nga kulay black siya. Ito, tanggapin mo tong Kamehameha ko, Black Goku. Mm-hmm. Okay, ngayon guys. Tinamaan na siya ngayon. Ito naman. Fighting style. Ito, itatapon kita. Hmm, yan. Tinapon kita, ano. O, tara, dili rito. Masyado kang makulit ha. Magkiblas ka sa akin. Uy, laka. Wala, nag-teleport din siya guys. Parang ang lakas din itong Goku Black na to ha. Para siyang ako ha. Okay, wait lang guys. Charge muna ako guys. Ito. Yan, ki-blast ka sa akin boy. Halika rito boy. Lo, grabe. Di siya tinatamaan. Ang, ang lupit na itong Goku Black na to la. Patay, tatamaan niya ako. Oh no. Laka guys, tinamaan niya ako ng Kamehameha niya. Buti nga, hindi ako namatay dun. Okay, dyan ka lang. Manatili ka lang dyan. Eto, Kamehameha ka sa akin boy. Babawi ako. Kala mo ha. Tinamaan mo pa ako ng Kamehameha mo ha. Yan. Okay guys, ngayon guys, dito naman tayo. Okay, tatapong ko ulit siya. Wait lang ha. Hindi, teleport na lang. Ayan. Hmm, bagang. Grabe, tineleport. Uy, ano ginagawa niya? Uy. Yo. Di ko siya tinamaan guys. Nag-teleport ulit ako kasi di ko siya tinamaan. Nagtago siya. Okay, let's go. Halika rito. Ito na, itatapong ulit kita. Mm, yan. Okay, halika rito. Tara na guys. Uy, wait lang. Paano makakalabas dito? Wait lang guys, wait lang guys. Nakulong na ako dito. Natapong ko na siya sa labas eh. Okay, let's go guys. Charge muna tayo saglit and then here we go. Uy, laka! Hala! Yo, butin lang. Uy, muntik nang matamaan doon sa Kamehameha niya. Tamaan man ako pero kaunti lang. Okay, tara guys. Let's go guys. Okay, here we go. Sirahin ko muna to. Lagot ka sa akin ngayon, Black Goku. Halika rito. Huwag kang tumakbo. Labanan mo ako. Masyado ako makulit. Aray ko. Kumalma ka dyan. Aray ko. Okay guys, nagwawala na siya guys. Gusto niya na akong patayin. Pero hindi. Teka lang. Eto na, babawi ako. Tara guys, tara guys. Tapusin na siya lang. Nagkamehameha pa siya. Oh. Hmm, makulit ka ha. Teleport ka sa akin boy. Halika, halika dito boy. Halika, halika. Yan, sige. Super Saiyan Blue ako. Hindi mo agad ako mapapatay. Mas malakas ako sa'yo. Halika rito. Super Saiyan God Blue yan oh. Uy, anong ginagawa niya? Hmm, makala mo makaka-teleport ka sa hala. Tinapon niya rin ako guys. La, grabe ang lupit nun. Grabe, pagka-teleport ko sabay sinalo niya ako. Ang galing nun ah. Okay, sige, tara dito. Uy, laka. Kamehameha na naman. O tara, sabayan tayo. Hmm, sabayan tayo boy. Laka. Tingnan nyo guys, sabayan kami ng Kamehameha namin. Napakalupit. Okay, wait lang guys. Wait lang guys. Saan na ba to siya? Ano bang ginagawa mo ha? Ba't ka ba, ba't ka ba teleport ng teleport? Talika rito, magtuos tayo, maglaban tayo. Um, teleport ka sa akin. Oh, laka, tinapon niya na naman ako. Uy, sino yan? La, nagtawag siya ng backup guys. Eh no, si Vegeta ang anong masama.
Love, tinawag niya si Vegeta guys. Bumalik si Vegeta. Dalawa na sila yung kakalabanin ko ngayon. Ako po. Pero sige, sige. Lalabanan natin itong mga to. Okay, let's go, let's go. Wait lang, ito. Explosive wave. Gagamit ako ng explosive wave. Wait lang, mag-charge muna ako. Grabe, dalawa na yung lalaban ko lo. Si Vegeta gumamit ng explosive wave. Naunahan niya ako. Ako po, delikado to. Dalawa na yung lalabanan natin guys. Yo guys, kailangan ko ng tulong nyo. I-like nyo tong video to kung hindi pa kayo nakapag-like. Bilihan nyo. Dahil dalawa yung lalabanan natin para matalo natin sila. Tara guys, tara guys, tara guys. Yo, la, di yata sapat yung like ah. Yo guys, i-share nyo rin tong video to para matalo natin to sila. Let's go. Okay, tara guys, eto na. Nakapag-charge na tayo. Kaya ngayon, patayin natin to sila. Let's go guys. Tara, teleport tayo guys. Bagang, uy. Uy, muntik niya na tayo matapon pero hindi niya tayo natapon dahil nga nakailag tayo. Ayan na. Eto, tatapusin ko na to siya gamit ang Kamehameha natin. Here we go guys. Eto na guys. Tara guys. Mm, mm, patay. Kita nyo yun guys. Tinapos natin siya gamit ang ating Kamehameha. Yo guys, maraming salamat sa pag-like and share guys. At natalo na natin si Black Goku ngayon. Ito naman si Black Vegeta. Ay wait lang, Black Vegeta ba pangalan yan? Basta bahala na yan. Masamang Vegeta yan. Hindi yan yung mabait na Vegeta. Tara, talunin na natin to. Teka dito boy. Hmm, tatapon rin kita kagaya ng ginawa ko kay Black Goku. Kala mo ah. O, ito, teleport. Bagang, sinipa. O tara dito. Ito na, mapapatay ko na to. Hmm, Kamehameha ka sa akin boy. Ayan, sige. Hmm, grabe. Uy, laka. Bungawi rin siya guys. Napakatindi. Kaso hindi mo mapapatay dahil Super Saiyan God Blue ako. Tara dito, wait lang. Aray ko la, nawala na yung aking Super Saiyan God Blue. Patay, lagot. Naku po, okay. Kailangan natin kitang labanan gamit ang aking ano, bare hands. Kahit wala nang, uh. Grabe, nakita nyo yun guys. Napatay natin guys. Dahil sa inyo, maraming salamat sa tulong nyo. Napatay natin yung dalawa. Black Goku at si masamang Vegeta. Grabe, kahit nawala na yung Super Saiyan Blue ko, natalo ko pa rin si Vegeta. Grabe, hindi ko magagawa yun kundi dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat guys sa panonood ng video to. At sa pag-like, comment, and share. And maraming salamat na rin guys sa inyong pag-subscribe. Okay guys, so ngayon guys, hanggang dito lang muna to. Maraming salamat sa panonood guys. Kita-kits ulit next time guys. Kasi mag-upload ba ako ng mala- maraming video na malulupit kagaya nito. Kaya ngayon guys, dito muna guys. Love you guys. Bye!